Sa gitna ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea, isang nakakagulat na balita ang kumalat online, una sa kasaysayan. Bumili ang Pilipinas ng tatlo pinaka-advanced na higanteng barko mula sa Türkiye. Kasabay nito, kumalat ang mga larawan ng tila mga colossal warship na naglalayag patungong Asia, at ilang insider posts na nagsasabing i-secret deal umano ito na nilagdaan noong nakaraang quarter. Habang mas dumadami ang nagsasabing ito raw ang pinakamalaki at pinakateknolohikal na barkong makukuha ng Pilipinas sa buong kasaysayan ng D modernization, may ilan namang eksperto na nagdududa at agad na nagtanong, totoo ba talaga ang balitang ito o isa na namang hyper-sensational claim na walang sapat na ebidensya? Dito magsisimula ang ating masusing pagbusisi. Pagsuri sa pinagmulan ng balita. Nang sinuri ang unang pinagmulan ng balita, napag-alamang karamihan ng posts ay galing sa Facebook pages, TikTok clips, at ilang YouTube channels na kilala sa paggawa ng e-military sensational content. Walang opisyal na pahayag mula sa Philippine Navy, Department of National Defense, o maging sa Turkish Ministry of National Defense. Wala ring inilabas na kontrata sa anumang International Defense Registry na normal na ginagawa kapag may nasimulan o nalagdaang major naval acquisition. Bukod dito, ang mga larawang kumalat ay lumalabas na stock images ng Istanbul-class frigate at C E negatibo dalawang libo Air Defense Destroyer ng Türkiye, totoong mga proyekto. Ngunit walang kahit isang opisyal na dokumento na nag-ugnay sa mga ito sa Pilipinas. Lumalabas na ang mga viral na larawan ay walang direktang koneksyon sa anumang aktwal na acquisition program ng bansa. Ano ang totoong plano ng Pilipinas? Sa kasalukuyan, may aktwal na modernisasyon ang Philippine Navy, ngunit nakatuon ito sa ongoing projects gaya ng karagdagang Jose Rizal-class corvettes mula sa South Korea, offshore patrol vessels mula sa Austal o alternatibong bidders, at ang long-term plan para sa unang submarine acquisition program na target makuha sa loob ng susunod na taon.
Ang Türkiye ay isa sa mga nag-alok ng submarine at missile system sa Pilipinas, ngunit wala pang formal na balita tungkol sa pagbili ng three mega warships. Ang isang Turkish destroyer tulad ng C V negatibo dalawang libo ay may halagang humigit kumulang eighty U S dollars isa punto lima, dalawa bilyon bawat isa. Kung tatlong unit ang bibilhin, tataas ito sa higit U S dollars lima bilyon, isang halaga na lampas ng malayo sa annual defense acquisition budget ng Pilipinas. Ibig sabihin, kung totoong may ganitong deal, imposibleng hindi ito lumabas sa budget deliberations, Senate hearings, at international defense monitoring channels. Pagsusuri sa teknolohiya at kakayahang pinansyal. Kung sakaling totoo man ang claim, dapat sana ay may nakitang indikasyon ng joint training announcements, shipbuilder contract details, o anumang procurement roadmap na binabanggit sa media. Subalit sa masusing pag-review, wala ni isa. Gayunpaman, mahalagang tingnan kung bakit madalas lumalabas ang ganitong klaseng balita. Una, ang Türkiye ay mabilis na umangat bilang isa sa mga pinaka-agresibong defense exporter sa mundo. Pangalawa, malakas ang interes ng Pilipino sa modernong military technology. Pangatlo, maraming content creator ang umaasa sa sensational headlines para magkaroon ng mataas na views. Ang ganitong kombinasyon ang nagbubunga ng mga peking mega acquisition stories na madalas magbigay ng pag-asa, ngunit hindi tumutugma sa realidad ng budget, logistics, at long-term naval capability building ng bansa. Konklusyon, ano ang katotohanan? Matapos ang masusing pagsusuri, malinaw ang konklusyon: walang opisyal, dokumentado, o kredibleng ebidensya na nagpapakitang bumili ang Pilipinas ng tatlong pinaka-advanced na higanteng barko mula sa Türkiye. Ang viral claims ay nagmula sa hindi opisyal na content na gumagamit ng stock images at haka-hakang naratibo. Gayunpaman, hindi ibig sabihin nito na imposible ang future cooperation ng dalawang bansa. Ang Türkiye ay patuloy na nagpapalawak ng defense partnerships nito sa Asia, at ang Pilipinas ay naghahanap ng mga pagpipilian para sa long-term naval expansion. Ngunit sa ngayon, ang sinasabing unang beses sa kasaysayan na mega warship deal ay hindi totoo at nananatili lamang bilang bahagi ng hype na lumalaganap sa social media. Ang tunay na modernisasyon ng Philippine Navy ay nagpapatuloy, pero sikreto, multi-billion dollar destroyer deal. Hindi pa ngayon.